May paglilinaw ang ina ni Factor na si Divine Gonzalez hinggil sa wala daw silang utang na loob sa pamilya ng Capinpin dahil sa mga sinasabi nito against sa Capinpin family. Ayon kay Divine, wala na umano siyang dapat pang ipaliwanag sa publiko dahil sinabi lang naman daw niya ang totoo. Lalo na ang inaakala daw ng mga netizens na si JB nang nagpaaral sa anak na si Factor. Ayon kay Divine, isang beses lang umanong pinag-aral ni JB sa Factor at hindi ang buong taon. Ginawa lang naman daw ni JB nito na pag-aralin ng kanyang anak para lang may mai-content ang Capinpin family. Bakit hindi na lamang daw tanggapin ng mga netizens na ang ginawang pagpapaaral umano ng Capinpin family sa kanyang anak ay pinagtrabahuan naman din ito ni Factor? Nagpapasalamat naman daw si Divine sa ginawa ng Capinpin family sa kanyang anak. Ngunit mapapanood naman daw ng mga netizen na nagtrabaho si Factor sa pamamagitan ng paggawa ng content. Hindi ko kailangan magpaliwanag sa inyo at sinabi ko lang ang totoo sa social media dahil ang akala ng mga tao buong taon si Gavin ang nagpaaral sa anak ko. FYI, isang beses lang at content na yon. Kaya ako nasabi na one time lang yon at nagpasalamat ako sa bagay niyan sa Capinpin family. Siguro naman napanood niyo sa vlog ni Gavin, bakit niyo tanggapin? Ang totoo, tinulungan man niya anak ko pero pinagtrabahuan niya yon at nagpasalamat kami kay Gavin. So paano niyo masabi na ungrateful ako? God bless na lang po sa inyong lahat na mga bashers. Love you all. Sinagot din ni Divine ang komento na kung saan tinanong ito kung hanggang kailan daw pa niya gustong si Jabin ang magbayad ng tuition fee ng kanyang anak. Komento ng netizen, ilang beses mo ba gusto pagbayarin si Sir Jabin ng tuition fee ng anak mo? Ayon kay Divine, ay kahit kailan umano hindi siya nagsabi kay JV na bayaran ang tuition fee ng kanyang anak. Gusto lamang umano niyang iparating sa publiko na hindi buong taon ang binayaran ni JV sa tuition fee. Kahit kailan hindi ako nag-ask kay Gavin na bayaran niya tuition fee ng anak ko. Ang pinapaliwanag ko dahil akala ng mga tao buong taon si Gavin nagbabayad ng TF ng anak ko. Gusto ko lang linawin nung nag-content lang sila nagbayad at pinaghirapan din ng anak ko yun. Komento naman ng ilan, sino ba naman daw kasi ang gaganahan mag-full ng tuition fee ni Factor gayong puro naman daw bagsak ang grades nito sa mga subject. Samantala, tila plano din ibalik ng ina ni Factor ang motor na binigay ni Jabin kay Factor. Ayon sa kanya, wala naman daw ito mga dokumento na binigay sa kanya si Gavin kaya ibabalik na lamang daw niya ito sa pag-uwi niya sa Pinas.
Bakit kailangan i-restrict ang anak ko? Dapat nag-reply ka sa anak ko. Pero hanggang ngayon ay hindi mo pa din sini-seen ang message ng anak ko sa'yo. Tapos kung ano-anong sasabihin mo sa live tungkol sa anak ko, sana kinausap mo na lang siya ng personal. Hayaan mo siyang pumunta dyan sa bahay niyo. Hayaan mo pag uwi ko dyan ay pupunta kami dyan sa bahay niyo at isasaoli ko yung motor na binigay mo dahil hindi mo din naman binigay ang papel ng motor.